Paboritong kasalanan. Meron ka ba nun? Lahat po tayo, tingin ko, merong ganyan. Yung kahit anong gawin mong pag-iwas, paulit-ulit mo pa rin nagagawa yung kasalanan na yun. Dito pag-usapan natin yung sikreto para maging malaya ka sa paborito mong kasalanan. Magandang araw mga kapatid. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret. Welcome sa Landas ng Pag-asa. Sa Ebanghelyo ngayon mula kay Lucas, Kabanata apat, sa kalagitnaan ng pagtuturo ni Jesus sa Capernaum, nasusulat na may isang lalaki sa sinagoga na sinabi, sinaniban ng espiritu ng karumal-dumal na demonyo. Sumigaw ito ng malakas, "Jesus na taga-Nazaret, anong pakialam mo sa amin? Naparito ka ba upang puksain kami? Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos." Di na tayo siguro nakaka-relate sa pagsanib at di naman ito laganap na ngayon. Kaya maganda sigurong talakayin natin tong eksenang to sa konteksto ng isang paboritong kasalanan. Ihalintulad lang natin ang pagsanib ng demonyo sa kasalanan na balas, madalas nating magawa kahit na alam nating mali. Ano ho ba ang mga katangian ng tinatawag nating paboritong kasalanan? Unang-una, di ba madalas parang wala tayong kontrol o kahit ano hong pagsisisi natin, nagagawa o ginagawa pa rin natin. Para bang sinasaniban din tayo. Madalas kasi huli na bago mo ma-realize na, naku, nadulas na naman ako, nagawa ko na naman yung favorite sin ko na hindi ko matalikuran talaga. Kaya tuloy sa tuwing tayo po nangungumpisal, sasabihin mo na lang, "Father, ganun ho ulit." <laughs> Same penance po ba? Kasi paulit-ulit lang din naman. Pangalawa po, isa pang karanasan ko sa paboritong kasalanan, ito yung tinatago natin sa kapatid natin kay Kristo. Kasi baka pilitin nila tayong magbago. Minsan po, sinusubukan pa nating itago sa Diyos. Siguradong alam naman niya, pero yung, ano ba, yung di mo babanggitin sa pagdarasal mo o pangungumpisal mo, kasi di ka pa handang pakawalan. Para bang ginawa po nating installment yung pagbabagong buhay. Pwede ba yon? Di ba dapat full, me- full payment ka agad? Parang nung namatay po si Kristo para sa atin, para yung sa lahat ng kasalanan ng sanlibutan. Hindi pinili yung mga kasalanang patatawarin at sasabihin niya, bahala ka na doon sa matitira, ha? Ito lang ang patatawarin ko. Parang tayo, ito lang po yung babaguhin ko. Next time, yung iba. Di ba nakakatawang isipin pero totoo po, may mga tinatago tayo, di ba? Yun yung mga parang favorite sin natin. Pangatlo, ang paboritong kasalanan ay sumasakal, nagkukulong, at pumapatay sa atin.
Ano nga po ba yung layunin ng pagsapi ng demonyo? Ano nga ba ang epekto ng kasalanan, lalo na yung hindi natin mapakawalan? Di ba para makapanira ng buhay? Di ba sinisira tayo sa ibang tao, lalo kung may ibang tao na apektado? Higit sa lahat, ito po ay naglalayo sa atin sa Diyos. Alam naman natin yung dapat gawin. Dapat magsisi, dapat magbagong buhay. Pero kaya nga natin tinatalakay ito dahil mahirap, di ba? Ang paboritong kasalanan, nandyan yan kasi masarap, nakaka-addict, o kaya may kaukulang ginhawa sa makumundong buhay natin, kapalit ng kasiraan ng iba, syempre. Pero di tayo mawawala ng pag-asa dahil may good news po. Sa mga susunod na talata, basahin po natin. Sinaway siya, sinaway siya ni Jesus na nagsabing, "Tumahimik ka at lumabas ka sa kanya." At ang lalaki inilugmok ng demonyo sa harapan ng lahat at lumabas ito sa kanya na hindi sinaktan. At namangha silang lahat at sinabi sa isa't isa, "Pambihirang katuruan ito, sapagkat inutusan niya ng may otoridad at kapangyarihan ang maruruming espiritu at sila ay lumabas." Ano nga ba yung sikreto para maging malaya sa kasalanan at para makamit ang tunay na pagbabago? Hindi ho ano, kundi sino? Si Kristo ang grasya ng kapangyarihan ni Kristo. Si Kristo at ang grasya ng kapangyarihan ni Kristo. At otoridad na tanging si Kristo lang ang nagkakamit. Hindi ho natin kaya sa sarili natin dahil tayo ho ay mahina. Kaya lang natin kung si Jesus mismo ang nagtatanggol sa atin. Paano kamo? Sa pamamagitan ng dasal at pagsamo. Pero hindi lang yun. Mahalaga po ang pagtawag sa pangalan ni Jesus, Kristong Hari. Pangalang higit na mataas kaysa anong pangalan, ang bawat tuhod ay luluhod sa langit, sa lupa at sa ilalim ng lupa. At ang bawat bibig ay papahayag si Jesucristo ay Panginoon. Kapatid, may kapangyarihan po ang pangalan ni Jesus. Yan yung sikreto na hindi mo kailangan itago. Hindi namin itinatago. I-share po natin. Kaya po, kung gusto nyo ibahagi itong good news na to, pwede nyo po ibahagi ito sa ibang tao. Kung kayo po ay niniwala sa power ni Jesus. God bless you, kapatid. Maraming salamat. Ako muli si Gerard. Ito ang Landas ng Pag-asa.